Good morning, good morning. Mga misis, good morning. Naglalaba si Missus Naglalaba si Missus Naglalaba. Ito yung araw natin na naglablaba tayo. Kasi hindi pwedeng tatambak natin yung mga labahan natin. Kay mamaya, napapagod na tayo pag ano, kunti-kunti, pag kunti, lalabhan. Every other day, lalaba, every other day, lalaba. Ganun talaga ang buhay ng mga misis, di ba? <clears throat> Lalaba tayo. Nag-almusal na ba kayo? Kami, tapos na kami nag-almusal. Pagising namin, nag-aalmusal agad kami. Baka nagtaka kayo na bakit hindi ako nagwa-washing machine. Mas gusto ko kasi ma-exercise yung aking kamay na magkukusot. Kasi hindi naman marami yung ano, mga labahan ko. Okay lang kung magwa-washing, gamit kayo ng washing machine, kung tambak talaga yung lalab, mga labahan natin. Pero ako kay <clears throat> kunti lang. Tapos nakasampay na ako. Yung una kong sinampay is yung aking mga puti at saka yung mga underwear. Kasi ganun talaga ako maglalaba. Inuuna ko yung puti at saka mga underwear. Madali lang kasi yung ano. Madali lang kasi yung <clears throat> malabhan. Tsaka ayaw ko ihalo yung mga puti sa mga decolor. Sa mga may kulay. Kaya ito ngayon, ito, mga ano na, mga decolor na yung, mga may kulay na yung ano, nilalabhan ko. At saka yung mga damit namin, hindi din ano, marumihin. Katulad ngayon, yung sinuot, yung itong sinuot ko, ano to, pangkatulog ko. Huhubarin ko na naman ito. Tapos, hindi naman, hindi naman ito sabi na, nakuan kasi hiniga lang. So, wala siyang kuan. Kasi, yung pagka, pagka aircon yung, may aircon ka, hindi ka pinapawisan. Kaya, wala siyang kuan. Ngayon lang, naglalaba ako, pinapawisan ako. So, kahit man, ano, walang dumi, kusot-kusutan pa rin dahil para magtanggal yung mga bakterya. O, kasi lahat, lahat talaga sa ating ano, <clears throat> mga sinusuot, may bakterya talaga yan. Mag-iingat pala tayo ngayon ha, sa Mpox, yung sabi nilang monkeypox. Yung sabi nilang monkeypox. Mag-iingat tayo. Ang lalaki pa naman sa bukol, yung ano, sa monkeypox. Lalaki ng ano yung bukol niya.
Oo. Kasi yun daw ngayon ang ano, sakit. Pag meron daw kunong mga ganyan, huwag daw tayo mag makipaghag-tuhag. Huwag daw tayo makipag makipag-shake hands. Oo. Iwasan daw natin ang mga ganun. Kasi nakakahawa din daw yan ng mga na virus. So, mag-iingat tayo sa monkeypox. Yun. Oo. Ngayon, Friday. Ang ano ko sana, mag, uh, ano ako, magsisimba ako sa Quiapo. Kaso, nakita ko kasi yung ano, araw is hindi, hindi masyado mainit. So, dito kasi sa itaas, sa itaas ng bahay namin, dito kasi ako naglalaba. So, pagkatanghali, pagka, kahit hindi tanghali, kahit umaga, mainit siya. <clears throat> Mainit siya ang ano, ang, ang taas namin. Kaya ako naglalaba ko kanina, umaga, umaga pa naglalaba ko. Dahil sinasabayan ko yung, yung tidlom, tidlom ng araw, sinasabayan ko. Ayan. <clears throat> Ganun lang ang buhay natin, mga kamisis. Kasi pag hindi tayo kumikilos, pag hindi tayo naglalabas sa bahay, ganyan ang ano natin. Ganito ang mangyayari. Di, mabaho tayo pag hindi tayo maglinis, mag-ano, mabaho tayo. Ito nga na damit, tinulog ko lang ito. Yung isang gabi. Di ba? Wala, walang, walang ano yan. Walang, kuan, basta na lang malabhan mo para maligpit mo na rin. Di ba? Ganun lang. Mm-mm. Ito, gijogging ko lang ito. Eh, nag-walking na ako kahapon. Ito na damit to. Di ba? Yung ganun lang na ang mga ano namin. Hindi talaga sabi na marumihin dahil hindi naman tayo nag, nagtatrabaho ng kuwan, nandito lang tayo sa bahay. Ayan. Tapos na. Basta makusutan mo lang yung mga kilikili, mga ano, ganun lang yun. Pagdating sa ano, pagdating sa yung mga pantalon, dito sa may bilahan ko anong kusutan kasi diyan ang mabaho. <laughs> Di ba? Okay, thank you for watching. Bye, bye, bye. Ano na? Ano nang kuan? Parang ano na eh.
Six na. Okay, bye-bye. Oh, basa ang ano ko. Bye-bye.